Para bigyan tayo ng update sa sitwasyon sa Surigao del Sur matapos ang magnitude seven point four na lindol noong Sabado ng gabi. Kasama natin si Eduardo Milloren ng Surigao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali din, Miss Cheryl Cosim.
Opo. Sir, ay uh, kamusta po? Malalakas pa rin ho ba yung nararanasan ninyong aftershocks hanggang ngayon?
Ah, yung kaninang madaling araw at saka this uh, uh, ten, about ten in the morning na malalakas. Yung six point seven kanina at three forty-nine, yun ang talagang malakas din. But the rest of the aftershocks na medyo mahina pero mapi-feel pa rin, masyadong marami. Mag, uh, uh, medyo mga three minutes interval lang magka-aftershock na. Kaya kagabi nga, yung mga tao hindi pa rin ma at ease. So nagsilikas pa rin sila doon sa Capitol Building, sa matataas ng mga lugar.
Mm-hmm. Eh, kumusta ho yung initial assessment sa mga gusali at bahay? At ano pong lugar yung pinaka napinsala?
Uh, be, uh, hindi po uh, being at the epi- near the epicenter, sila talaga ang napipinsala ng medyo malaki. With as of eight P M last night, yung one oh seven na uh, totally at saka three hundred thirty-five partially damaged houses. In totality, uh, based on the situational report number three last night, the total damage to infrastructure is already sixty-five million four hundred forty thousand in total.
Mm-hmm. Ito po ay mga initial assessment pa lamang po.
Yes po, yes po, Miz Cheryl.
Opo. Tama rin ho ba, sir, na may ilang lugar daw pong uh, nakaranas ng tsunami pagkatapos po ng uh, naunang magnitude seven point four na lindol? Meron nga ho ba?
Ah, uh, wala namang na-report na meron talaga na malakas na tsunami, but there were observed, uh, yung iba naka-observe na medyo uh, tumaas yung alon pero hindi masyadong ano ma, na uh, mababahala yung ano mga residente.
Tubig. Aha. Mm-hmm. Sabi po ni Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel, may ulat na may gumuhong paaralan. Nakumpirma na ho ba ito?
Ah, uh, as of now, uh, kahapon nga nagde-deploy si nagde-deploy nagpa-deploy si Governor Pimentel ng apat na teams ng Ardena from the Provincial uh, Disaster Risk Reduction and Management Office. Wala namang uh, wala namang na nakuha nilang balita o confirmation about that.
Mm-hmm. Ilan na po ang kumpirmadong casualties, sir?
Uh, so far, the casualty is still at two. Yung ito yon sa Bislig City, yung thirty years old male na si Kevin Paul Nobrado at isang sa Barobo na seventy-eight years old female, Teresita Kimilat. Yung mga dahilan sa pagkamatay nila is nadaganan po ng mga collapse walls.
Mm-hmm. Yung mga sugatan po, may bilang na rin po ba tayo? At mga kinailangang...
Yes, so far we have eight. One in Tandag City, two in Tagbina, and five in Marihatag.
Mm-hmm. At gaano po karaming residente po yung nananatili sa evacuation centers? At ano po ang pangangailangan ngayon sa inyong lugar?
Ah, yung mga nan- wala namang nananatili talaga sa evacuation center. Ang nangyari ngayon, due to the numerous up aftershocks that has been experienced, paggabi, nagsili, magsilika sila doon sa mga paaralan, gano'n.
Mm-hmm.
At pero pag umaga, bumabalik naman sa mga bahay nila.
Mm-hmm.
Uh, to tell you also, uh, just right now, I just uh, left from the conference where Secretary Gatchalian of Rex Gatchalian of D S W D is there together with their, uh, uh, an asset uh, undersecretary. Then all the mayors uh, were there reporting <clears throat> everything that has been experienced during the earthquake, all the damages uh, based on their respective reports.
Opo. Mm-hmm.
At uh, balita ko ngayon, tinatawagan ko, tapos na, then will be a press briefing after, in which uh, the secretary is still there together with the governor and the local chief executives from the ninety, uh, seventeen municipalities and two cities.
Mm-hmm. Mm-hmm. So uh, ngayon po, at ibig po sabihin niyan, sir, ay napaabot na po sa national government ang pangangailangan po ng Surigao del Sur.
Yes po, doon uh, doon uh, nakaano nga sinulat ng mga D S W uh, D S W personnel from the uh, regional and the national offices na kasama doon sa conference kung ano talaga ang mga pangangailangan ng mga uh, residente ngayon as of this moment.
Mm-hmm. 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 Pero,
As, as you are interviewing me now, another uh, aftershock is being felt.
oh, wow.
Oh?
Malakas po ba, sir?
Uh, medyo ano lang, siguro mga three, ganon.
Uh-huh. Talagang hindi pa rin po, ano, sinasabi nga po, parang uh, mahigit one thousand five hundred aftershocks na daw po ang nararanasan nyo.
Yes, uh, pag ganun talaga kalakas, Cheryl, based on the study, uh, there should, you will experience thousands, more or less, of aftershocks, in which nga from one A M this morning until eleven o'clock, mahigit almost forty aftershocks na ang sa Hinatuan alone.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Not to exclude Marihatag and Cagwait nga nakikisali na rin.
Oo. Eh, kagaya po niyan, hindi po mahihinang aftershocks yung nararanasan po ninyo. Talagang habang nakaupo, ramdam.
O, ramdam talaga.
Hmm. Eh, hindi ho ba...
Kaya nga yung mga tao is parang natutrauma.
Oh. Oo. Mm-hmm. Mm. Oh. So, ngayon po ba ay uh, paano pong aksyon ang gagawin? Kasi syempre, yung integridad po ng mga building habang patuloy yung aftershocks, eh nakokompromiso.
Yes po. Ah, uh, before I, I came here to, to your interview, nandito dumating yung mga uh, personnel from RIDAS to do the assessment.
Mm-hmm. Mm.
But the local D P W H of District one of the province, of the District of Surigao, First District of Surigao del Sur, is now conducting assessment for government buildings, uh, yung inuuna nila, to, to situate the structural integrity of that building.
Mm-hmm.
At uh, to that, the governor has issued last night a work suspension and classes suspension from <clears throat> all levels to see to it that ma-check muna yung mga school buildings dahil karamihan nagka-crack talaga, may mga cracks talaga, to make the pupils safe.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm. And so far, magmula po nung tumama yung lindol, kamusta po ang pagtugon ng provincial government po sa mga apektadong uh, residente? Though, nandiyan na nga po ang D S W D to help. Pero yung mga pauna po ba ay na may mga naibigay naman din po tayong tulong na?
Yes po, uh, the protocol is uh, when kaya pa ng ano, isang L G U yung ano, resources nila, uh, if one municipality is affected, that is the responsibility of the municipality. Same with the barangay. If the barangay is only one affected in a certain L G U, it is the uh, responsibility of the uh, barangay uh, D R M council, but a uh, committee. But if ever ma-exhaust na yung resources nila, that is the time they can request for assistance. Same with the uh, municipalities, if there is only one, so sa munisipyo na yon. But with, with the gravity of this uh, event, sa magnitude seven point four, Uh, uh, naka-in place na yung ano, naka-stock na yung mga preposition na ang lahat ng mga pangailangan, especially the food para sa mga uh, residente kung saan sila dapat uh, pagbigyan. Maybe there uh, this afternoon mayroong ceremonial cash giving, cash assistance giving na gagawin ni Senator Gatchalian for a certain municipality na, uh, na may mga bahay na partially and totally damaged. Then this afternoon by one P M, uh, the governor will be calling for a P D, full council meeting of the P D R M in declaring uh, state of calamity, calamity in the province of Surigao del Sur.
Marami pong salamat at mag-iingat po kayo. Eduardo Milloren ng Surigao del Sur P D R R M O. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.